Um, naging mapalad dahil ako'y naging isang anak ng Diyos. Dati po ako ay Katoliko din, ako, de, ako ay isang Katoliko na kahit po ako ay Katoliko, meron po sa puso ko na parang ah, may kulang.
Amen.
Lagi pong may kulang. Kulang ang kaligayahan. So, nung ako po ay ah, nagpasya na, sabi ko nga po, ang, ah, ang aking pong pagpunta ng Brunei ay ang isip ko ay ang pera. Dahil ayun naman po talaga lagi ang problema ng isang tao ay yung pera para sa pamilya. Noong ako po ay naandun na sa Brunei, hindi ko ina, ah, ini-expect na ang pagpunta ko pala doon ay para makilala ang ating Panginoon. Ano po? Kaya ako po ay nagpapasalamat dahil sa kabila po ng napakarami kong problema, yan, naandyan po ang aking mga anak at ngayon ay kanilang maririnig. Ako po ay na, habang nasa abroad, ah, hindi po ako masaya. Lagi pong may pagtatalo. Ang isip ko po ay nasa aking anak, nasa aking pamilya. Dahil kaya po hindi ako masaya, ang aking pong mga anak ay may katigasan po ang ulo.
Yan.
Lagi silang nagtatalo-talo. So kahit po sila ay sinasaway ko, na even though sa cellphone lang, hindi ko po masaway-saway. Ano po? Ayun po ay parang nai-stress po ako ng sobra. Tapos nadagdagan pa po yun ng aking asawa. So dumating po ako sa punto na ako po ay nagparang iniisip ko, ano po ba ang aking mga na-, naging kasalanan at bakit po ako ay hindi masaya. Dahil pakiramdam ko po simula nung ako ay ganyang maliit pa, hanggang sa ako ay, ayan, nagkaasawa, akala ko po ay gaganda ang aking buhay. Dahil ang isip ko nga po noon lagi ay pera. Dahil lumaki po ako sa mahirap na pamilya, naranasan ko po ang kumain na kumakain kami na kung minsan wala kaming pambili ng pagkain. Ang aming ulam ay, ah, sa asin na may sabaw na tubig o kaya kape. Ah, kaya po, ah, nahi-, nahili po ako sa mga kapitbahay ko na sila ay kumakain ng masarap, sila ay may mga tito na nagsa abroad, na pag dumarating may mga pasalubong. Nahili po ako doon. So sabi ko sa sarili ko, gusto kong umangat ang buhay ko, gusto kong maging maayos, tapos gusto ko po pang na wag danasin ng mga anak ko ang ganong hirap. So nung nagkaasawa po ako, nagkameron ako na parang pag-asa na hindi na po ako mahihirapan. So akala ko po ay ganon yun. Pero mas naging mahirap po dahil mas dumami ang obligasyon ko hanggang sa, ah, ang asawa ko po ay nasa Brunei din, na
Lalo na hindi mag-aasawa. Lalo na hindi mag-aasawa ito si
Sa halip po na maging maayos ang aming pamumuhay dahil parehas na po kaming nasa Brunei, nagkameron po kami ng problema at humantong po na sa ako ay susuko na. So naisip ko po noong time na yun na parang makipaghiwalay, pero naaawa po ako sa aking mga anak dahil inisip ko po na ayaw kong lumaki ang mga anak ko ng walang tatay. At ayaw ko din po pa na yung kaya kami maghihiwalay ay dahil gawa ko. So ako po ay dumalangin sa Panginoon. Sabi ko, Panginoon, ako'y hirap na hirap na. Ayaw ko na pong gawin yung mga, yung dati kong kasalanan dahil ako'y magkakasala lang lalo sa iyo. Sabi ko, gusto ko naman po ah, na ako ay ma- ah, bago mawala sa mundong ito, ako'y maging malinis ang aking konsensya. Gusto ko ako'y maging malinis na aalis sa mundong ito. Dahil ako po ay nakaramdam na parang ako ay mawawala sa mundo. So sabi ko, nung, nung may, may mga time po ako na nagpe-pray, na sabi ko, gusto ko bago ako mamatay, ako ay nakasuko sa Panginoon. At gusto ko po na kung maaari lang sana, ay ako'y maging malinis. At sabi ko nga po ay kung ako ay kung ah, kung ako po kung, kung ako lang ay pwedeng binyagan uli, bautismuhan uli para ako'y maging malinis, ay gusto ko po ay ako'y bago mamatay ay ma- mabinyagan. So hindi ko po alam na may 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 binyag pala, na may bautismo pala talaga na ganyan. Kasi po ang paniwala sa atin sa Katoliko, kapag ikaw ay nabinyagan na doon, doon ka na lang. Hindi ka na pwedeng binyagan sa ibang ano. Ah, dahil ang akala po namin ay iyon na po ang Panginoon, ay yung basta ay kinabinyagan na, tanggap mo na ang Panginoon. So sabi ko po, bakit po ako ay ganito? Ako naman po ay laging dumadalangin sa iyo, pero ang problema po ay parang pinagbabagsakan na ako ng, ng alam po yung wala, ah, problema. So ang, ang isa pong nakaano sa akin is yung pagtatalo, pagtatalo-talo. So ako po ay sabi ko sa Panginoon, pagod na po ako, ayaw ko nang magkasala, ayaw ko na pong gawin yung dating ginawa ko, kaya po ako'y sumusuko na. Ako po sabi ko, kung ano man ang aking naging kasalanan, ako naway patawarin ng Panginoon. At ako po ay gusto kong maglingkod. Sabi ko, bago ako mawala, gusto kong itama yung mga mali kong nagawa. So kaya naman po ako'y nagpapasalamat sa Panginoon dahil ang, nung dumadalangin po ako, nasabi ko, alam kong may mali, alam kong may kulang. Sabi ko, Diyos ko, hahanapin kita, nawa ay magpakita ka, dahil ala-, ah, alam ko po na tunay ka, pero alam kong may mali ako sa sarili ko, may mali po akong ginagalawan. So sabi ko, hahanapin kita, naway magpakita ka. So yung po palang kasagutan ay malapit din lamang. At na kay Brother William, siya po yung, ah, katrabaho ng asawa ko.
So, nung time po yun na ako'y naghahanap, nag-attend po ako ng sa iglesia. So, akala ko po ay doon na ako dahil ang asawa ko nalaman ko uma-attend po doon. So, nag sumaya po ako, parang nagkameron ako ng pag-asa. Sabi ko, ba ito na yata yun na magbabago yung asawa ko kasi uma-attend siya. Pero meron po silang turo na hindi ko matanggap, na ang sabi po nila ay ang Diyos daw na ating ang, ang ating Panginoong Hesus sa kanila daw po ay hindi tinuturing na Diyos, kundi isang tao lamang. So hindi ko po yun matanggap. Sabi ko, hindi siguro ako dito kasi hindi ko tanggap ay yung, ay yung, ay yung words na yon. Bakit hindi ko siya matanggap na siya'y tao lamang? Eh alam ko siya'y Panginoon, alam ko siya'y Diyos. Ah, medyo, medyo naguluhan nga lamang po ako dun sa ama at anak, pero alam ko siya'y Diyos. So sabi ko, Diyos ko, ipakita mo sa akin kung saan ka talaga. Kasi sabi ko, bakit po yung gusto ko makilala ka ng puso ko. So gusto ko po na, na, na kahit nasa church ako, makilala ka ng puso ko. So dinala po nila ako doon sa church. Hin-, wala pong umaano sa puso ko. Sabi ko, hindi ako dito. Sabi ko, Lord, ipakita mo kung nasaan ka. So noon pong time na yon, ah, naglalaba po ako, lumabas po si Brother William. Tapos nag-hi po siya sa akin. Yung pagtingin ko po sa kanya, ang pakiramdam ko ay isang parang napakabait po niya. Ano, ah, nakaramdam ako ng kakaiba sa kanya, na itinuring ko siya na kapatid ko. Alam niyo po yung mas, mas kapatid pa yung turing ko sa kanya kaysa sa mga kapatid ko. Dahil hindi ko po nararanan na iba po yung nararamdaman ko sa kanya. Kaya sabi ko, parang ikaw pa yung kapatid ko kaysa sa mga kapatid ko. So siya po yung naging, naging karamay ko. Sabi ko, nagkwento ako sa kanya na naghahanap ako ng church. So sabi po niya sa akin, ah, gusto mo ate, so, ah, sumama ka sa akin. So sabi ko, sige, sasama ako sa iyo, tatapusin ko lang yung sa, ah, doctrine ng iglesia. So pinag-pray ko pa rin po iyon. Sabi ko, Lord, tatapusin ko lang ito. Pero alam kong hindi ako dito, gumawa ka ng way para doon ako kung saan ako, ano, kung ako sa kanya, turuan, ah, iparamdam mo sa akin, sa puso ko, makilala kita, maramdaman ko doon sa mismong church na ako'y doon. So ngayon po, nung in-invite, ah, inano niyo po ako, sabi niya sa akin, ibibigay niya daw po yung number ko kay Sis Ami para i-encourage ako. So na, parang nagtulong po silang dalawa ni Sis Ami doon. So sabi niya, punta ako sa church. So nag-okay po agad ako kasi nga po ay may hinahanap ako. So nung pagdating ko po doon sa church ng Brunei, sa A C J, Pagpasok ko pa lang po doon, da, doon sa bahay, alam niyo po yung, yung pagbukas po ng pinto, ako po ay naiiyak na. Dahil ang pakiramdam ko po ay doon talaga ako sa church na iyon.
Amen.
Ang pakiramdam ko ay ako po ay pinatawad na ng Panginoon.
Amen.
Uh, dahil ako po ay ilang, sabi ko tama pala na ang, ang nakasaad sa Bible, umiyak ka, iiyak mo sa Panginoon. So ako po ay laging umiiyak noon sa Panginoon dahil nga kagustuhan ko ng makaluwag-luwag ang aking pakiramdam. So doon po ako nakaranas na parang big, umalwan yung pakiramdam ko. Tapos nag, nung time po na nandun ako, nung kumaka, na hindi pa nga po nagsisimula, umuupo pa lang ako. So sobrang sarap na yung pakiramdam ko po ay talagang parang pinatawad na ako ng ating Panginoon.
Amen.
Tapos noong kumakanta na po, yung kantang yon, tugman-tugma na parang dinadasal ko siya, umiyak na po ako noon nang umiyak na ang sakit na po ng aking dibdib sa kaiyak. <laughs> So sabi ni Pastora nung makatapos ko ano daw pakiramdam ko, sabi ko masakit. Nagulat siya, sabi bakit masakit? Kasi po yung, yung parang ang lahat po ng sakit sa dibdib ko parang nakawala.
Amen.
So sabi ko
Mm-mm.
Mm.
Amen.
babalik ako sa church na ito. Kaya sabi niya no, ni Pastora Ami, uh, nung, nung nakabalik naman ako ng isang gabi, tapos nag-lockdown na, so nag-continuous po ako kahit na online, nararamdaman ko yung, yung kung ano yung pakiramdam ko sa church na yon, kahit online, nararamdaman ko siya. So sabi ko, Lord, talagang ikaw ito. Kasi pinararamdam mo sa puso ko na
Amen.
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 tunay ka. Kasi sabi ko, ito nga online lang,
Hallelujah.
Amen. Praise God.
ramdam kita. So, so talagang kung ano yung naramdaman ko nung una hanggang sa hanggang sa ako'y nabautismo, andun pa rin. Kahit po alam ko na sa, uh, hindi naman talaga sa pakiramdam yun na ano, pero yung puso ko po may kakaibang sinasabi na dito ka, dito ka. So doon po ako, nanatili po ako sa A C J, nakinig sa kanilang mga turo na hindi po ako pumapalya kasi nga gusto ko ng may Diyos. Sabi ko, may kulang sa akin eh. Diyos ang kulang sa akin. So sabi ko, kailangan ko ng Diyos sa buhay ko. Hindi ako, uh, hindi ako magiging masaya. Sabi ko, Panginoon, hindi ko na makuha ang, hindi ko na matamasa ang saya dito sa mundong ito. Sa iyo ko hahanapin ang kasiyahan ko. Sabi ko pong ganon. Tapos, nung nandun na po ako, ang asawa ko kontra siya. Ayaw niya na maging born again na po, ano, kasi daw po, uh, hindi daw pwede ang Katoliko at born again. Yun po ang pananaw niya. Ayaw niya po kasi ng born again. Pero sa, sa isip ko, hindi, hindi kita susundin. Kasi hindi mo naman maibigay yung kapayapaan na nais ko. Hindi mo maibigay yung kaligayahan sa puso ko.
Amen. Praise the Lord.
So, kaya po nung time na yun, kahit nagagalit siya, sinuway ko siya. Kasi ang focus ko, ang, ang isip ko noon, ang Panginoon ang kailangan ko. Dahil hindi niya nga maibigay yung, kaila, yung pangangailangan ko, sa Panginoon ko hinanap. So, no, kahit po kami nag, na, kahit na po ako Inaaway niya, ako'y payapa dahil ako ang isip ko nasa Panginoon. Tapos nung nagbap-, nagpabaptize ako, nag-decide ako na magpabaptize, hindi ko pinaalam sa asawa ko dahil ayaw ko na may pipigil sa akin. So yun po, nagpabaptize, nung nagpabaptize ako, nagalit pa rin yung asawa ko noon, nung time na yon, kaya nakauwi-uwi ako noon sa kanya. Tapos kahit po nagagalit siya, ako, na, nagpapasalamat ako sa Panginoon kasi binago niya yung damdamin ko. Dahil hindi ko na siya pinapatulan. Kahit po nagagalit siya, parang baliwala sa akin, masaya pa rin ako. Kaya sabi ko, ito pala ang nagagawa ng Panginoon sa buhay ng tao. Yung ganitong kaligayahan.
Amen. Praise the Lord.
So, kaya nga po, ini-encourage ko din yung nanay ko. Sabi ko, eh, uh, kasi ang tagal mo na naglilingkod sa Panginoon, hindi ka naman nakakaramdam ng payapa. Sa simbahan ka lang nakakaramdam ng payapa, pero pag nasa bahay, magulo ang buhay mo kasi hindi, hindi mo ano yung tatay ko, hindi ko, hindi po sila magkasundo. So sabi ko, makinig ka sana dahil ang Diyos naman kapayapaan ang hatid sa atin, mo ay makinig ka. Kasi kaya ako umuwi para ibahagi sa iyo, para tulungan ka. Dahil kung ano ang payapang ibinigay sa akin, ang kapayapaan ibinigay sa akin ng Panginoon, ay nais kong maging ganun din sa inyo. Maging payapa kayo para kung makatulog kayo ng masarap.